Ako po si Elias Boy Hapon. Nagtrabaho ako noon. Hindi ko akalain ganun na kamali ako sa batas. Ano kasi noon, nung hinuli nila ako, doon talaga ako mismo sa taniman ko yan. Tanim ako ng pana sa lupa namin. Hinuli nila ako. So, yun ang dahilan na nakulong ako. Linitis nila ako hanggang sa mahirap lang ako, wala akong magawa. Hanggang sa nasintensyahan ako. Hanggang sa ibiyahe nila ako sa Muntinlupa. Kaya pagdating sa Muntinlupa, naggawa na lang ako ng paraan para maayos ang sarili ko. Eh, wala naman akong asahan, wala na ang mga magulang ko, malayo na sila. Hindi na nila ako madalaw. Kaya tumanggap ako ng naglaba ako sa mga inmates ko para pandagdag kain kasi sa loob, sa totoo lang, kulang talaga. Totoo, sabi nila, mayroong kadabating-ting kain, pero yun nga, kulang. Kaya ako na lang naggawa ng paraan para madagdagan yung kailangan sa sikmura, hindi makulo-kulo ang tiyan sa gutom, ganyan. Hanggang sa nakapag-isip ako na magpalipat ng kolonya doon sa malapit-lapit sa amin, na madalaw ako ng mga kapatid ko. Yung ginawa nila na ilipat ako, pero hindi man din doon sa gusto ko. Dinala nila ako sa Palawan. Batman. Magmula nang dinala ako ng Muntinlupa, yun na ang ano ko, Batman ang dala ko. Ang ano nila yan, 357, LBM 357, Batman. Totoo po yan, mga riot-riot. Kaso lang, depende na rin sa'yo kung di ka mag-ingat. Totoo po yan. Saksakan yan halos araw-araw noon. Araw-araw yan may patay. Kaso lang, kung di ka mag-ingat, hindi ka, ano pa, siga-siga ka rin na labas-labas, siyempre madadamay ka sa patayan. Doon man lang yun sa, ano, sa solid, sa medium. Eh, doon, ano lahat ng mga tao doon, palabas-labas, paggabi lang ilagay sa silda. Walang away doon. Meron din magsuntukan kanyan, hindi kagaya sa solid na pag naglabas sa basketballan, maya yan, nagkarayutan na yan, saksakan na. Madalas yan nag-aanohan talaga, Sputnik yan, saka komando. Yan lagi ang ano, sa ano, bahala. Yan ang mga ano. Ay, hindi mo na ano sir, kung may natumba na yan, susunod naman yung isa naman yan. Hindi na ano, kung anong kadikit niya yan, saksakin niya rin. Hindi, wala nang awatan yan. Kung ano yung kadikit niya, kung naggalaw, yun na rin. Hulihin niya na rin yun. Kung di siya magpakilala na kakusa yun, eh, hulihin na rin yun. Yan totoo, yung gagawin kang parang drawingan lang ng mga siga. Hindi. Ay, wala sa amin, sa pangkat namin, hindi yan. Papaluin siya kung siyang mali. Pero kung panahon na pairal pa ang pangkat, walang tanong-tanong. Magpalamig muna sila bago ano naman. Kung malamig-lamig na, labas, yan, magantihan naman yun sila. Pero sa ngayon, kung halimbawa ako nakasuntok, tatanungin ako ng pinakamataas-taas namin kung anong dahilan bakit mo sinuntok. Ay, sabihin mo ganito, ganon. Kahit na mali man yan sinuntok, papaluin ka pa rin. Padapain ka pa rin sa upuan, paluin kung anong pamalo. Wala na, malayo na ako sa pamilya na. Hindi lang isang taon. Hanggat nagpa, ano na lang ako na destino sa Dapecol. Hindi man nila sinunod yung ano ko, request na padestino sa Dapecol. Dito man nila ako dinala, Palawan. Lalo nang napalayo ako tuloy. <laughs> Pamilya, wala na talaga. Hindi na talaga nila ako na ano, hanggang sa nagsama na lang kami ni Mrs. Ito na, sabi na ni Mrs., bakit hindi natin i-ano sa ano, sa online ng ano mo, pag mukha mo para makita ka ng mga magulang mo. Hanggang sa naano ng kapatid ko, nag ano sa anak ni Mrs. na isa na may cellphone, hanggang sa nakausap ko sila. Hindi na ako nakauwi hanggang sa ano rin sana makauwi. Kasi lang, iniisip ko rin si Mrs. kaya maawa rin ako sa kanya. Inalagaan nila akong kahit na hindi ko na kaya magtrabaho. Kung bigyan ako ng pagkakataon na makita ang mga kapatid ko sa personal, gusto ko rin. Eh, matagal ko nang pinangarap yan. Ako, nasa kulungan pa ako nung mamatay si Papa. Si Mama, Ma, musta ka na? Magaling ka na ba? Eh, ako, wala. Naghintay na lang ako ng may maawa sa akin. Magkita-kita tayo. Ano na lang ako, nagdasal na lang ako na sana mabilis ang pagpalaya sa akin kaya para makauwi ako. Kaso lang, meron din isang empleyado na nangako sa akin na tulungan niya ako na maanuhan ng matirahan. Hindi niya man tinupad. Pero sa akin, okay man lang yun. Hindi ko na inisip yun. Diyan na yan, nangyari na. Wala na rin ako magagawa. Kaya ito nangyari. Hanggang sa tagal pa ako nagtrabaho dyan sa bayan. Hanggang sa nagkita kami ni Mrs. Ng construction. Sama ko kay Mrs. ng construction ako. Hanggang sa pagdating ko dito, nagbungkal-bungkal ako ng mga buhangin, pa-ibenta. Diyan ako nagkaroon ng sakit. Nagsuka ako ng dugo sa hirap. Kaya ngayon, hindi na ako makatrabaho kaya bawal na sa akin ng magtrabaho ng mabigat. Sabi ng doktor sa akin, magaling daw ang sakit ko. Ang plano ko noon, magsali ako sa PDAO, yung sa gobyerno. Eh, kaso lang, hindi sila magtanggap sa akin kaya magaling pa raw ang sakit ko. Taon na lang, ganun pa rin. Hindi pa rin ako makatrabaho ng mabigat. Sabi ko, wala akong magagawa kung ayaw yung tanggapin. Alangan pilitin ko rin sarili ko magtrabaho ng hindi ko kaya. Kaya kung pilitin ko, di, mas maaga ang buhay ko. Ano talaga ako na hindi na ako gagawa ng mali paglabas ko. Kaya talagang mahirap talaga mapalayo sa pamilya. Kaya yan na lang dinasal ko talaga na sana mabilis yan ng pagpalaya sa akin. So dito ako pinalaya sa Iwahig. Totoo po yan. Mas marami pa yung sabaw sa ano, ang pagkain dyan sa gulay. Wala nang sahog yan makarating sa Ano, init, puro sabaw na lang yan. Minsan nagkakagulo na lang ang tao sa ano, sa gutom. Kahit sabaw na lang, magkakagulo na doon sa sabaw dahil sa gutom. Kulang talaga, hindi pa nagbatingting uli, nagarambulan na yung sikmura mo. Kada batingting may kain. Ang problema dyan, kulang man. Eh, may takal, bis na ang takal siksik, paglagay sa plato ng takal, nagabuhagkag man, di man siksik. Kaya konti lang. Kung sa panis, totoo yan sa panis. Kasi noon, nagkatering tawag nila. Katering tawag nila noon, nilalagay sa plastic ang kanin. Eh, siyempre, pag nainitan yung kanin naka-plastic, mapapanis talaga yan siya, kaya nagapawis man yung plastic. Ano yan, ginabalik na. Palitan rin nila yan. Pero ang sikmura mo, baliktad na. Imbes nakakain ka na lang, di mo pa makain kay panis naman, pabalik naman, palitan. Ano ako dati dyan, sa dati kong amo dyan na empleyado sa Iwahig, ano yan, ang hawak niya sa seksyon, dalawa yung hawak niya. Gano ng tubig at saka lineman sa tubig, saka lineman sa kuryente. Kahit dito ngayon, kung mayroon magtawag sa akin na problema sa kuryente sa bahay, tinatawag na rin ako nila. Po, marami po ang natutunan ko rin dyan kasi noon, wala man akong alam talaga kasi di man ako nakapag-aral. Kahit grade 1, hindi nga ako nakapunta sa stage na para magpaliwanag na nakatapos din ako kahit paano grade 1. Pagdating dyan sa ano, siguro, yan ang paraan ng Panginoon para baguhin ang ano ko. Diyan, marami akong natutunan dyan. Malaking pinag-iba dito, sir, kasi dito may mga ano ng inmates na di marunong magtrabaho, tinuturuan nila magtrabaho. Yung wala talagang alam, sa basakan, ano nila, bagsak. Sa akin lang, mga nakakakita sa akin, ang payo ko lang sa mga kabataan, huwag niyo nang gayahin ang nagawa ko, napagdaanan ko kasi nalaman ko kung anong hirap sa loob. Yan lang ang masasabi ko sa inyo, huwag niyo nang gawin kung ano man yung kalukuhan na ano papasok sa isip niyo, huwag niyo nang gagawin. Mag-isip kayo ng maganda, trabaho para makatulong. Yan lang ang maano ko sa inyo.